Magandang araw mga boss! For today's video, kanina pala ay pumunta ako ng B G C. Nag-aabang na nga ako ng masasakyan ko papuntang M R T. Dahil sa konti nga lang yung dala kong sample ay nag-commute na lang ako ngayong araw na to. Tinanong nga ako ni madam kanina kung gusto ko raw magpahatid. Sabi ko nga ay magko-commute na lang ako dahil konti lang naman yung dala kong sample. Nag-M R T na nga ako mga boss. Pagkagaling ko nga sa North ay dito ako bumaba sa Guadalupe. Andito kasi yung sakayan. Nakarating na nga ako mga boss dito sa B G C. Dito lang yan sa may uptown. Nag-elevator na nga ako papunta dito sa opisina ng Mega World. Yan nga po mga boss, nakapasok na nga ako dito sa opisina ng Mega World. Pinareceive ko nga lang kay architect yung mga sample. Kabigay ko nga ay umalis na rin ako kaagad. Yan nga at naglalakad na ako papunta sa may sakayan. Napakalawak nga dito sa may B G C. Tatawid na nga ako sa kabila kasi andun yung sakayan. Diyan pala sa likuran ng Toyota yung opisina ng Mega World. So dyan nga lang ako pumupunta, halos pabalik-balik na rin ako dyan sa, sa kanilang opisina. Nag-aabang na nga ako ng masasakyan ko rito. Sobrang init nga ng panahon kanina. Yung sinakyan ko palang minibus ay papuntang Guadalupe Tulay. Sasakay uli kasi ako ng M R T. Mas mabilis kasi akong makakauwi kung M R T yung sasakyan ko. Kapag bus kasi yung sasakyan ko ay maaabutan ako ng traffic. Baka matagalan akong makabalik sa opisina. So yan na po mga boss ang maghapong kaganapan ko dito ngayon sa Manila. Bihira na nga ako makapag-edit ng video dahil sobrang busy kami ngayong buwan. May mga kailangan kasi kaming tapusin ngayong buwan na to. Hanggang dito na lang po muna mga boss. Maraming salamat sa panunood. Ingat kayo palagi.
Huwag kalimutang mag-share, follow, and react. Thank you po.